Hello. Hello, good evening sa lahat. Mayroon lang po akong mga konting mensahe alang-alang sa mga taong may mga bisyo. Hindi naman natin husgahan sila, ngunit paalala lang po, baka naman eh kaya pang magbago. Kasi sabi nga nila, nasa huli ang pagsisisi. Alang-alang sa inyo ito, sana maunawaan ninyo ang mensahe ko, no? Kasi alam niyo, na-encounter ko, marami din ako mga kamag-anak na may mga bisyo, sa totoo lang. Pero pinapaalalahanan ko sila, ewan ko lang kung nakikinig sila sa amin o sa akin. Yes, shout out sa lahat. Wala po akong pinipersonal dito. Kung hindi, nagmimensahe lang po ako. Sana maunawaan ninyo yung kung ano man sasabihin ko sa inyo. Okay? Okay, good evening sa lahat, mga kapaksiw. Ito sa Ate Bebeth, hindi naman po ako nagmamalinis kung ano man. Ang akin lang payo lang doon sa mga nalulong sa bisyo. Number one, nagda-drugs, babae man o lalaki. Nagiinom, babae man o lalaki. Naninigarilyo, babae man o lalaki. O bisyo, pambabae o panlalaki. At kung ano pang mga bisyo, pagsusugal. Yan. Yun po yung mahirap na sana ay mabago. Dahil ang lahat ng bisyo ay nasa huli ang pagsisisi. Ang pagsisisi ay wala sa una, nasa huli. Kaya alam niyo mga kapaksiw, ang pinaka-importante sa lahat na pinag-iiwas ko talaga yung mag-drug addict. Kasi kapag sabi na addict ka or drug addict ka, gumagamit ka ng kung anumang bawal na gamot, ay hindi nyo na daw maiiwasan. Pero siguro para sa akin, hindi ko man natikman yan. Kung sakaling mahalin mo ang sarili mo or mahal mo ang sarili mo, ay kaya mong iwasan yan at iiwan. Dahil yan po ay magpapahamak sa sarili mo. Kaya mga kapaksiw, kung sino man yung mga tao, sana naunawaan ninyo ang aking mensahe dahil ito ay alang-alang sa inyo. Sana magbago kayo kasi hindi huli ang lahat. At nasa huli ang pagsisisi. Ang pagda-drugs ay sabi nga nila, walang pinipili, mababae man o lalaki. Kaya sana kung matalino tayo, iwasan natin. Ha? Thank you very much sa inyong panonood at pakikinig. Dito naman po tayo sa mga umiinom. Wala naman po tayong pinipili, babae o lalaki ay alam kong umiinom. Pero ako hindi umiinom. Pero kasi kapag umiinom ang isang tao, minsan kasi nawala na sa sarili kapag lasing. Pero kung marunong ka magdala, siyempre, alam mo yon kung ano yung dapat mong ginagawa. Pero sa tanaw ng tao ay pangit tingnan. Sana maunawaan ninyo kung ano po yon. Pwedeng uminom, hindi yung sobra-sobra.
Okay, yun na lang po. At doon naman sa nigarilyo, bisyo din yun po. Sigarilyo talaga, kahit anong ayaw natin silang pigilan o pigilan natin sila, ay ayaw nila makinig. Tulad din sa yung nag-pass away ng aking mister ay isa rin pong chain smoker yon. Kahit anong payo, hindi naman nakikinig, wala tayong magagawa. Sana, kahit hindi ko naman kayo kaano-ano, makinig at maunawaan ninyo kung ano yung mga sinasabi ko. Alam niyo mga kapaksiw, ang paninigarilyo ay bisyo. Bisyo at gastos sa bulsa. Yung ibibili niyo ng sigarilyo, ipunin niyo, ibibili niyo na lang ng pagkain, napakasarap, di ba? Pero hindi din natin maiwasan yan. Patuloy natin yung ating mga mensahe, mga kapaksiw. Dumating yung anak ko, kaya naputol. Ayan, mga kapaksiw. Yung bisyong pagbabarkada. Barkada, minsan naiwasan nyo yan, pero sana naman yung mga kabataan or mga kalalakihan or mga kababaihan, kapag nabarkada kayo, huwag niyong pasukin ang mga bawal na bisyo, mga bawal na pinagbabawal, or kung ano-anong mga bagay-bagay dyan, kung ano mga gawain na mga bawal sa matitinong tao, sa mahusay na tao. Sana huwag niyo naman yan gawin. Yes, yun ha, sa magbabarkada. Yung mga manlalaki, yung mga babae na manlalaki, siguro, maiwasan ninyo. Alam nyo, minsan kasi, ang mga babae ay maraming dahilan kung bakit. Pero mostly, ang gumagawa ay ang lalaki. Ang lalaki ay gumagawa kahit walang dahilan sa kanilang mga asawa or sa kanilang mga karelasyon. Kaya iwasan natin yung mga ganyan kasi napakahirap damdamin. Sobrang sakit kapag yan ay mangyari sa buhay ng isang tao. Wala akong tinutukoy dito mga kapaksiw. Ako lang ay nagsasalita at nagmimensahe sa mga taong mayroong ganong klase. Wala akong binabanggit ha. Yun lang po. Maraming salamat sa inyo. Magandang gabi. At don't forget to subscribe my YouTube channel, Bebeth Gabasa. Thank you very much and to follow my account and Facebook. Thank you!